Ako si Rosa Rosal. Maligayang Pasko. Salamat po.
Marami ang nalungkot na kumalat ang balitang pumanaw na ang beteranang actress at itinuturing na movie legend na si Miss Rosa Rosal. Unang iniulat ng award giving bodies na FAMAS ang pagyao ng veterang actress nitong Biyernes ng gabi, October three. Sa inilabas nilang ulat sa F B, mababasa ang Rosa Rosal, FAMAS Trophy Statuette Model, ten sixteen nineteen twenty-eight to ten three two thousand five. We honor your life and legacy. Gayunman ang nasabing balita ay wala di umano katotohanan. Agad humingi ng taus-pusong paumanhin ang Filipino Academy of Movie Arts and Sciences, FAMAS. Matapos nilang iulat sa isang Facebook post na pumanaw na ang Philippine cinema icon na si Rosa Rosal. Aminado at nahihiya na nagkamali sila sa paglalabas ng maling balita. Gayunman, pinahahalagahan umano nila ang katotohanan at integridad, kung kaya't magiging mas maingat na raw sila bago maglabas ng impormasyon sa publiko. Our sincere apologies. We sincerely apologize for an earlier post regarding the passing of Miss Rosa Rosal. It has come to our attention that the information was false, anang FAMAS. Miss Rosal remains with us, and we deeply regret any confusion or distress this may have caused her family, friends, and admirers. Dagdag pa nito, pinahahalagahan umano ng FAMAS ang katotohanan at integridad, kaya't magiging mas maingat na raw sila bago maglabas ng statement sa publiko. We extend our heartfelt apologies to Miss Rosal, her loved ones, and the public. Saad pa nito. A isang text message, binigyang linaw ng apo ni Rosa Rosal na si P T V News anchor William Thio na nasa maayos na kalagayan ang kanyang lola. Ito ay matapos kumalat online ang balitang pumanaw na ang veteranang aktres. Sa kasalukuyan ay siyamnapu't anim na taong gulang na si Rosal. Huling napanood ang veteranang aktres sa YouTube vlog ni Julius Babao noong Pebrero dalawang libo dalawampu't apat kasama ang anak niyang si Tony Rose Gaida. Noong nineteen fifty, nagsimula si Rosa Rosal bilang volunteer member ng Blood Program ng Philippine National Red Cross. Dahil sa kanyang malasakit at dedikasyon, nahalal siya bilang miyembro ng Board of Governors noong nineteen sixty-five. Mula noon, naging tanyag si Rosal sa buong bansa bilang pangunahing tagapagtaguyod ng blood donation o pagbibigay ng dugo na nagligtas ng libu-libong buhay sa Pilipinas.
Sa loob ng pitong dekada o pitumpung taon, inialay ni Rosa Rosal ang kanyang oras, lakas, at puso para sa Red Cross, isang patunay ng kanyang walang sawang paglilingkod at malasakit sa kapwa.
Akala niyo mga tao, nagbobodobil tuloy tayo. Walang mabuti ito kung hindi tayo umisip ng ibang... Teka, yung babae, oh. Tatalon natin sa tulay.
Huwag siya. Maliligo, pakikialaman mo.
Maliligo itong ating gabi. Hindi maliligo yan. Masama. Magpapakamatay yan.
Ha? Ale! Ale! Binibini! Ale! Binibini! Anong ginagawa mo? Ba't ka nakaisip ng ganyan?
Hindi ba niyo nalalaman kasalanan sa Diyos yung gagawin niyo?
Magtapat ka sa amin. Anong suliranin mo?
Kung lalaki lamang ay kalimutan mo. Oo, para sa akin, ang lahat ng lalaki walang niya.
Hindi po. Hindi po tungkol sa lalaki ang aking pinagkakaganito. Napakahaba pong kasaysayan ng aking buhay.
Mabuti pa'y sumama ka sa amin at sabihin mo sa amin kung ano.
Oo.
Iwanan na lamang ninyo ako dito. Wala kayong pakialam sa aking buhay.
Yan ang hindi man. Lalong magiging kasalanan namin kung ikaw ay aming pababayaan.
Siya nga, magtiwala ka sa amin.
Eh, ayun ang ponografo, patugtugin mo na, Armando.
Ayan ang kukunin.
Bakit kaya di matahan ang pagtibok niya ring puso?
Ano kaya ang dahilan? Waring ako'y narahuyo, di makalit nagdaramdam ng isang tanging pagtuyo. Nasa dibdib ay sadyang bumukal, tunay ng dahil sa'yo. Buhat ng ang ganda mo'y mamasdan.
Hindi mo ba nalalaman na sa tuwa nagsisimula ang pag-ibig? Ay, naku, Reynaldo, hindi mo ako maaaring paglakuan.
Hindi na kayo na mais.
O, ayan na, magmamais mo. Tawagin mo na.
Ano ka ba naman, Mami?
Naku, nahihiya pa raw siya. Ayaw mo tawagin. Ako ang tatawag. Mais!
Ako po ba?
Oo, oh, ikaw nga.
Bibili ba kayo?
Magkano lahat ang mais mo? Huy! Magkano lahat sabi yung mais mo eh?
Paano?
Eh, kung saan saan ka kasi nakatingin eh. Magkano lahat ang mais mo?
Eh, kayo na ang bahala.
Ano ako na ang bahala? Ano palagay mo sa akin, balasubas?
Huwag naman kayo magagalit, aling ano. Wala naman akong masamang ibig sabihin eh.
Kung dito sa lalawigan ay mabuting ibig sabihin ng pangungusap na iyong binitiwan, doon sa amin sa Maynila ay pangmamata at paghamak ang gayon.
Si Mameng naman.
Oo, oh, sasagot-sagot ka pa.
Oo, talaga. Talagang kontrabida. Well, first of all, uh, sa, dun sa role na yun, na kontrabida, talagang it gives you a chance for acting.
Ikaw ang may kasalanan, Papa, sapagkat sinunod mo lahat ang aking magustuhan. Kaya ipagpatuloy mo na ang kagandahan loob mo sa iyong kaysa isang anak at pinagtatapat ko sa iyo. Iniibig ko si Daniel Ocampo.
Hindi ang uri ng babaeng katulad mong makakaisip magbagong buhay. Ikaw na nanggaling sa...
Kung kayong taga Maynila ay umiibig kanila dahil lamang sa salapi.
Ah, well, ang bidang babae, syempre palagi api-apihan.
Kaming taga-bukid ay hindi ganyan.
She's the sweet girl na, na probinsyana.
Hoy! <laughs> Kaawa-awa ka naman probinsyanang namulat sa kubot nais umakyat sa palasyo.
O pagkatapos papasok naman ako, mayaman ako. I have all the connection, I have all the money, I have all the influence. Ayun.